Ito, usapang baril. Ito, totoong baril to.
Oo.
Meron daw pong isang lalaki arestado sa pagdadala ng baril. Saan yan? RH23 Edwin Duque. Come in, Edwin!
Kami na, Edwin!
Ako, Ka Jerry Katonying, sasampa ng kaso ng paglabag sa RA 10591 at violation of PD 881 o Omnibus Election Code. Ang 65 years old na si Mang Nicanor Casile ng San Pablo Street dito sa may barangay Malinta, Valenzuela. Sa ulat na nakarating kay Police Colonel Lexo Gayaba na sa Police ng Valenzuela, nagreklamo ang biktima na si Apollo Silvestre, 22 years old, isang senior high school, laban dito sa suspect. Lumalabas sa pagpapasok ng compound dakong alas 4:40 ng umaga kanina ang biktima kasama yung kanyang classmate kung saan ay sinalubong sila umano ng suspect at nagkaroon ito ng mainitang pagtatalo. Sa investigasyon ng Station 4 sa Malinta sa station, sumunod pa itong si Casile sa bahay ni Silvestre at naghabol ng bitbit ng baril na isang Taurus caliber 45 pistol na may kargang 5 bala. Sa isinagawang follow-up operation ng Valenzuela Police, inabutan pa ang suspect habang dala nito ang kanyang baril. Inaalam pa ngayon ng otoridad kung lisensyado ang dalang baril nitong suspect. 23 Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.